Alam mo ba ang ibon na tinatawag na Golden Pheasant o Chinese Pheasant? Matatagpuan ito sa kabundukan ng kanlurang China, pero inalagaan na rin sa iba't ibang bansa dahil sa kakaibang ganda nito. Ang mga lalaki ay sobrang makukulay, may balahibong ginto sa ulo, pula sa katawan, at bughaw na parang kapa ng hari. Ang kakaiba dito, ginagamit ng lalaki ang kanyang balahibo sa isang espesyal na ritual na tinatawag na cape display. Kapag mating season, ibinubuka niya ang kanyang balahibo sa liig na parang kapa, habang naglalakad paikot sa babae para ipakita ang kanyang ganda. Hindi lang sa kulay sila kahanga-hanga, napakaliksi rin nila. Kahit bihira silang lumipad ng malayo, kaya nilang tumakbo ng mabilis at magtago sa makakapal na damuhan. At alam mo ba, sa kabila ng malaalamat na hitsura nila, ang golden pheasant ay hiyain at mahirap makita sa wild. Karaniwan, lumalabas lang sila tuwing umaga at hapon para maghanap ng pagkain gaya ng buto, dahon at maliliit na insekto. Kaya masasabi natin, ang golden pheasant ay hindi lang basta maganda, isa siyang buhay na obra maestra.